Magandang araw sa inyong lahat. Wala pala tayong gaanong ganap ngayong araw. Nagsolo pala ngayon si tatay sa kanyang ginagawa dahil tayo naman ay naglaba. Tinanggal pala ni tatay ang mga lupa dito sa harap. Kumbaga, inayos lang niya at pinatag. At ang lupang tinanggal niya dito, itinambak naman niya dito sa likod ng kusina natin. Sakto namang umulan nang matapos ng kanyang paghahakot. Maganda na nga dito at maliwalas na, mga nanay. Mas lalo pa sigurong gaganda dito kapag nalagyan na ng flooring. Pero hindi pa natin yun magagawa ngayon dahil wala pa tayong budget. Pinasadahan ko uli ng video ang katatapos lang ginawa ni tatay. Natutuwa kasi ako sa pagbabago ng harapan natin. At dito naman sa pinagtambakan, kunting tambak na lang ng lupa at matatapos na rin dito sa likod. Unti-untiin nating ayusin ang palibot ng bahay. Ito naman ang inasikaso ko pagkatapos ko ang paglalaba. Siyempre, napagod, kailangan nating magkape. Kasalukuyan palang pakikinig namin ng drama. Sobrang adik ko na sa pakikinig ng mga Ilocanong drama, mga nanay. Kaya naman panay ang ngiti ko at tawa dyan.
Saan, saan, Jasmine? Diak kayat. Amangan no maulonan ako no ulitem ti mangkugtar kaniak.
Kanayon ti panagsasao, ha? Saanka nga atrasan, Kibor. Bulbulonganka no siak ti mapunoan. Sika la ngaruden ti nailutuan, ngem sika pay ti adda ganasna nga agpungtot.
Jasmine.
Ala, mangankan. Dimo kayat a linayon daytay napoy? Pues, lamutem a kasta.
Ania?
Nakasarak ti nakibkibor nga mison.
Tungkol pala ito sa isang lalaking napakatapang nung binata pa. Pero nakapag-asawa naman ng isang babaeng mas matapang din sa kanya. Yung sobrang tapang noon, naging under desire na ngayon. Ang programa palang pinapakinggan namin sa araw-araw ay ang Laughingly Yours Bianong. Magkaiba kami ng hilig ni tatay. Kapag si tatay ang nauna sa speaker, halos maghapong music ang naririnig namin. Hinahayaan ko lang naman, mga nanay. Pero kapag lumabas na siya ng bahay, papatayin ko na ang music, papalitan ko na yan ng drama. Naaaliw ako sa pakikinig ng drama. Iba't ibang istorya ng buhay ang maririnig natin dito. Nakakadala ang bawat istorya. At minsan nakakakuha din tayo ng aral mula dito. Hindi lang kasi basta istorya lang ito, kundi totoong buhay at problema ng mga taong gustong humingi ng payo sa pamamagitan ng sulat, mga nanay. Alam ko, marami din sa inyo ang nakikinig dito, lalo na sa mga Ilocano dyan. At kapag nag-iisa ako sa bahay, para na rin akong may kasama habang nakikinig dito sa Laughingly Yours Bianong. Minsan, stress reliever na rin natin ito, mga nanay. Alam ko, hindi naiintindihan ng karamihan, pero sa mga katulad kong adik na sa drama, sila ang tunay na nakakaunawa sa aking sinasabi. O, pa-comment naman dyan sa mga mahilig ng Laughingly Yours Bianong habang ako ay nagkakape. Napakaingay ang mga aso natin sa labas. Nakita pala nila si Brel na paparating. Hindi yata nila nakilala agad si Brel, mga nanay. Kaya yan, ginulat tuloy niya ang mga aso. Pasensya na at dito na natin tinatapos ang ating mga ganap for today's video. Bawi ulit tayo sa susunod. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye!